Higit 300,000 trabaho ang nabuo mula sa mga naiuwing investment ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang biyahe sa mga kaalyadong bansa. Samantala, tinututukan naman ng DOLE ang upskilling sa mga manggagawang Pilipino para makasabay sa mga makabagong teknolohiya. Si Luisa Erispe sa detalye. Rise and Shine, Luisa.
Habang patuloy ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kaalyadong bansa ng Pilipinas, sunod-sunod rin ang nauuwi niyang oportunidad para sa mga Pilipino. Patunay rito, ayon sa Department of Labor and Employment, aabot na sa 305,000 ang mga nabuong trabaho sa bansa kaugnay sa mga nauwing investment ng Pangulo mula sa foreign trips.
So pagdating naman po sa pledges na nakuha na po ng ating Pangulo sa kanyang mga biyahe na pagsolicit, currently we are expecting about 305,000 jobs already. Quality jobs po yung nakikita natin dito. And even just to emphasize, yung nakikita po talaga natin growth sector is the IT-BPM. At present, dito po, 150,000 vacancy po tayo.
Ipinaliwanag ng DOLE na karamihan sa mga trabahong ito ay may kaugnayan sa larangan ng information technology, construction at pati na rin sa turismo. At may mga magbubukas ding trabaho na may kinalaman naman sa renewable energy. Kaugnay naman sa mga umuusbong na paggamit ng artificial intelligence, aminado ang DOLE na kahit papano ay may banta ito sa employment sa bansa. Pero kasama na ito ngayon sa upskilling ng mga manggagawa para makapagsabayan sa mga bagong teknolohiya.
Meron pong medyo kami nagpapasalamat sa ating Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. na ang TESDA ay binalik na maging bahagi ng DOLE dahil mahalaga po ang linkage ng training para maihanda natin ang ating mga manggagawa sa mga sumusulpot na bagong mga gawain, mga emerging jobs, no? Saka yung hard to fill jobs.
Samantala, sa buong taon naman, 14 sa 16 na rehiyon na ang nagtaas ng sahod para sa minimum wage earners. Resulta ito ng pag-aaral ng kagawaran at ng mga Regional Wages and Productivity Board. Sa susunod na taon, hindi pa sigurado kung magtataas muli ng sahod. Pero nangako ang kagawaran, patuloy silang aagapay sa mga manggagawa. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.